Libo-libo ang nakiisa at nagpakita ng suporta sa kauna-unahang pagdaraos ng Metro Manila AIDS Walk na layong palawakin ang kamalayan ng publiko tungkol sa H I V at AIDS. Yan ang ulat ni Mark Fetalco.
Sa pangunguna ng Department of Health, mahigit labing isang libong individual mula sa iba't ibang grupo at organisasyon ang nagmarcha at nagtipon-tipon sa Quirino Grandstand ngayong araw para sa kauna-unahang Metro Manila AIDS Walk sa temang Empowering Filipino Communities to Lead in the H I V and AIDS Response. Layo nitong hikayatin ang lahat na maging bahagi sa pag-angat ng kamalayan tungkol sa H I V at AIDS, labanan ng stigma sa mga people living with H I V, gayon din para makamit ang target na wakasan ang pagkalat ng sakit bago mag twenty thirty. Nagkaroon naman ng libreng serbisyo sa mga dumalo tulad ng testing at treatment kaugnay ng H I V at iba pang aktibidad tulad ng Zumba. Samantala, nakiisa rin ng Bontoc Municipal Health Office sa World AIDS Day Walk. Inorganisa ng Provincial Government ng Mountain Province ang event na nilahukan ng iba't ibang ahensya sa lalawigan. Taon-taon ipinagdiriwang ang World AIDS Day kung saan nagsasama-sama ang iba't ibang komunidad, organisasyon at individual para ipakita ang kanilang pagsuporta sa paglaban sa H I V at AIDS. Batay sa huling tala ng D O H, patuloy ang pagtaas ng kaso ng H I V sa bansa. Para sa taong twenty twenty-three, umabot na sa halos two hundred percent ang pagtaas mula noong twenty twenty-two o katumbas ng halos limampung kaso kada araw. Ayon sa mga eksperto, pangunahing dahilan ng pagkalat ng virus sa bansa ang online dating at kakulangan sa sex education. Pagtitiyak ng D O H, patuloy nilang sinisikap na mapabilis at mapalakas pa ang mga hakbang para labanan ang H I V at AIDS sa bansa. Mark Fetalco para sa Bayan.